Magsangag tayo ng bigas, gamot sa nalipasan ng gutom. Lang kasi ako lang eh. So, halo-haloin lang hanggang sa mangitim. Uy, nasunog na. Wala ka nang ibang ginawa kundi lumamon, humiga, mag-cellphone. Ito na yun guys, oh. Yan, gamot sa nalipasan ng gutom. Ito po yun sa pasma. Try natin kung legit. Maitim na siya. Maitim na. Buhusan natin isang pitsa na tubig. Oh gosh. Inumin natin to guys. Inumin. Gawin natin siyang kape.